Katatapos lang ng United Nations General Assembly sa New York at napakasamang balita ito para sa Rusya. Hindi ko tinutukoy sinabi ni Trump na papel tigre ang Rusya na nangyari sa unang beses. At hindi ko rin tinutukoy ang Poland na hayagang inanunsyo na babarilin nila ang bawat Russian jet na papasok sa kanilang himpapawid. Nangyari rin iyon. Lahat ng ito ay masasamang balita. Pero ang pinakamasamang balita sa lahat ay isang lihim na sandata na, ayon kay Pangulong Zelensky, ay kayang tapusin ang digmaan sa loob ng ilang linggo. At sa itsura ng mga pangyayari, mukhang naghahanda si Pangulong Trump na ibigay ito sa Ukraine. Pakinggan mo ito mismo.
Ano ang isang malaking bagay, konkretong bagay, totoong bagay, na hindi laban sa social? Ang isang bagay na kailangan mong ibigay sa iyo ni Pangulong Trump para manalo ka sa labanan?
Sa tingin ko, alam ni Pangulong Trump, sinabi ko sa kanya kahapon, ano ang kailangan natin. Isang bagay na sinabi ko na sa kanya.
Ano yon?
Hindi ko sasabihin sa iyo kung ano yon, pero sasabihin ko sa iyo na sinabi niya, pagtutulungan natin yan.
Sa tingin mo ba kailangan mo ang sistemang ito ng sandata?
Kailangan namin ito, hindi naman. Sa totoo lang, kailangan namin ito pero hindi ibig sabihin na gagamitin namin ito. Sa tingin ko, dagdag pressure ito kay Putin para makipag-usap kung magkakaroon kami nito. Iisa lang ang bagay na talagang maibibigay sa amin ni Pangulong Trump gamit ang kahit anong sistema. Pero kaya niyang pigilan si Putin, kaya niyang i-pressure ito na umupo at itigil ang digmaan, pumunta sa diplomasya.
Bago kayo magkomento at sabihing ito ay mga sandatang nuclear, hindi iyon. Sigurado ako dyan. Siyempre, ayaw ni Pangulong Zelensky na ibunyag ang totoong pangalan ng sandata. Sa huli, ito ay digmaan. Sa digmaan, gusto mong sorpresahin ang kalaban sa labanan. Hindi ito sa panayam, ngunit hindi sinusunod ng Western media ang mga patakarang iyon. At ilang oras lang matapos sabihin ito ni Pangulong Zelensky, nalaman namin kaagad kung anong sistema ang tinutukoy niya. Bago ipakita ang artikulo, may paalala muna kami. Malaki ang posibilidad na may isang tao mula sa gabinete ni Pangulong Zelensky ang nagli-leak ng impormasyong ito sa media para ma-pressure si Putin. Pag-uusapan natin yan mamaya. Pero ilang oras lang matapos ang panayam na ito, lumabas ang isang artikulo sa Telegraph na nagsabing ang weapon system na ito ay ang mga Tomahawk missile. Makikita sa artikulo na humingi si Pangulong Zelensky kay Pangulong Trump ng Tomahawk missile sa kanilang pribadong pagpupulong sa United Nations. Ngayon, gusto ko lang mabilis na paalalahanan ang lahat. Ito mismo ang pagpupulong kung kailan nag-tweet si Pangulong Trump ng kilalang tweet kung saan tinawag niya ang Russia na isang paper tiger sa unang pagkakataon.
At syempre, nanawagan siya na bawiin ng Ukraine ang lahat ng lupang sinakop ng Russia. Ayon sa mga source na dumalo sa pagpupulong na ito, ito ay isang napakapositibong pagpupulong sa pagitan ng dalawang bansa. At ngayon, mukhang ang pagpupulong na ito ay magdudulot ng masamang balita para kay Putin. Dahil agad pagkatapos ng ulat ng Telegraph, nagulat ang Wall Street Journal na sinabi ni Trump kay Zelensky na bukas siyang magbigay ng long-range na mga sandata sa Ukraine, kabilang ang Tomahawk missile. Ngayon, syempre, pag-uusapan natin ang tungkol sa long-range na mga sandata, kung paano nila mababago ang labanan sa loob lamang ng ilang sandali. Pero hindi lang tungkol sa mga missile ito. Tungkol din ito sa mga polisiya. Kita mo, ayon sa artikulo, pinayagan na ni Trump ang Ukraine na atakihin ang Russia gamit ang mga sandatang Amerikano at kanluranin. Ngayon, kung sinusubaybayan mo ang digmaang ito nitong mga nakaraang taon, alam mong pareho ang dalawang administrasyon, si Pangulong Biden at si Pangulong Trump, na hinarangan ang Ukraine sa paggamit ng mga sandatang galing Estados Unidos para tamaan ang Russia. Nag-aalala sila sa posibleng paglala ng sitwasyon. Pero tila hindi na ito iniinda ni Pangulong Trump ngayon. Kasabay ng bagong polisya, posibleng makarating na rin ang Tomahawk cruise missile sa Ukraine. Maraming benepisyo ang Tomahawk para sa Ukraine na ngayon. Isa sa pinakamalaking benepisyo, syempre, ay ang katotohanang maaabot na ng Ukraine ang Kremlin kapag nakuha nila ang missile na ito. Tiyak akong si Putin ay nasa bunker niya, naghahanda sa mga pag-atake. At lalo pang pinasama ni Pangulong Zelensky ang kanyang paranoia nang sabihin niya ito sa kanyang panayam.
Inatake nila ang opisina ng punong ministro. Umatake. Kaya ano ang sasabihin mo sa isang nagtatrabaho sa Kremlin ngayon? Sasabihin mo ba sa kanya? Para siguraduhin niyang alam niya kung saan ang pinakamalapit na tagaputok ng bomba.
Una sa lahat, kailangan nilang malaman kung saan ang mga bomb shelter. Kailangan nila yon. Kung hindi nila ititigil ang digmaan, kakailanganin nila yon kahit ano paman. And kailangan nilang malaman na kami dito sa Ukraine araw-araw, araw-araw, sasagot kami. Kung atakehin nila kami, sasagot kami sa kanila.
Siyempre, gagawin na naman ng Rusya ang palagi nilang ginagawa. Magrereklamo na hindi ito patas. Nasa digmaan na raw ang NATO laban sa Rusya dahil nagbibigay tayo ng mga armas sa Ukraine. Habang tuluyang binabalewala ang katotohanan na ang China, Iran at Hilagang Korea ay lahat nagbibigay ng mga armas sa Rusya. Sa katunayan, nagpadala ang Iran at Hilagang Korea ng mga ballistic missile sa hukbong Ruso na ginamit ng Rusya para tamaan ang mga target sa loob ng Ukraine. Pero kapag ginawa rin ng mga kakampi ng Ukraine ang parehong bagay, gusto ng Rusya na sabihin ito ay paglala ng sitwasyon. Yan ang lumang estilo ng impormasyong digmaan ng Rusya.
Sa totoo lang, tandaan mo yan, Rusya, ang dakilang Rusya ay umaasa sa Iran at North Korea para sa bala at mga drone.
Sige, ibig sabihin, nagbibigay ito ng ideya sa iyo tungkol sa ekonomiya at industriya ng depensa ng Rusya. At posible lang yan dahil hindi natin pinigilan ang Rusya sa pag-export ng langis at gas papuntang China at India.
Ngayon, pag-usapan natin, paano binabago ng Tomahawk missile ang labanan sa larangan? Tinatawag nila itong missile na kinatatakutan ni Putin at may dahilan ito. Ang makabagong Tomahawk ay tumatama ng higit 1,000 milya o mga 200 kilometro. Lumilipad ito ng mababa sa lupa, kaya mas mahirap itong matukoy ng mga radar ng depensa sa himpapawid. Gamit nito ang Global Positioning System Inertial Navigation System at Terrain Matching para makalusot sa depensa at tamaan ang matitibay na target ng eksakto. Ngayon, sigurado akong alam nyo na may ilang Western na missile na ang Ukraine, tulad ng ATACMS at Storm Shadows. Kita nyo, malaki pa rin ang pagkakaiba ng Tomahawk sa mga missile ng Ukraine. Ang ATACMS ay mabilis, short to medium range na ballistic tactical missiles na ginagamit para sa pagpigil sa kalaban sa labanan at pag-atake sa mga dipo. Supersonic ang mga ito at mahusay sa mga target na kailangang tamaan agad. Pero malaki ang problema sa range nila. Ang kanilang range ay limitado lang. Hindi ito umaabot sa malalalim na Russian logistic hubs. Pero mayroon din silang British-made na Storm Shadow at mas mahaba ang range ng Storm Shadow kaysa sa ATACMS. Pero wala sa kanila ang may sapat na layo para tamaan ang mahahalagang target ng Russia. At bukod pa doon, dahil maikli lang ang range ng mga missile na ito, bago pa aprobahan ng kanluran ang paggamit ng mga missile na ito, inilipat ng Rusya ang mahahalagang infrastruktura, gaya ng mga base ng eroplano at sentro ng lohistika sa labas ng abot ng mga missile. Pero sa Tomahawk, mas mahihirapan sila dahil hindi lang ito abot ng 100 milya, kundi kaya nitong umabot ng 1,000 milya. Ngayon, gaya ng napag-usapan, kaya nang abutin ng Tomahawk ang Kremlin, pero malabong gamitin ito ng Ukraine laban doon. Malamang, ang mga dating di naaabot na sentro ng lohistika at industriya ay ngayon ay naabot na. Kabilang dito ang pangunahing base ng Rusya, malalaking imbakan ng bala at gasolina, lugar ng pagkukumpuni, sentro ng riles, at industrial na sentrong nagbibigay lakas sa makinarya ng digmaan ng Rusya. Ang pagtama roon ay magpapabagal sa supply. Ang matitinding opensiba ay nagdudulot ng pampulitikang presyon sa Moscow na siyang layunin ng estratehiyang escalate to de-escalate. Bukod pa rito, gaya ng nabanggit, Napakahaba ng abot ng Tomahawk, kaya halos imposibleng mailayo ng Rusya ang lahat mula sa saklaw nito, gaya ng sa ATACMS at Storm Shadow. Pero iyan ang malaking problema. Kung alam natin ito, alam din ito ng mga Ruso, pero alam din ito ng mga Ukranyano. Ito mismo ang dahilan kung bakit may posibilidad na si Putin ay talagang pumunta sa negosasyon bago pa man magamit ng Ukraine ang misil. Ang pagkakaroon nito ng Ukraine ay maglalagay ng presyon sa naghihirap na ekonomiya ng Russia na maaaring magtulak kay Putin sa negosasyon. Ngayon, alam ko na maaaring tama ang sasabihin ng iba. Isa itong ilusyon na asahan mong pupunta ang Russia sa negosasyon dahil lang sa isang banta. Sa totoo lang, nakita natin si Putin na isinakripisyo ang milyong Ruso para makuha ang porsyento ng Ukraine. Pero muli, para lang maging devil's advocate sa argumentong yan, ginugol ng Russia ang buong araw kakapaliwanag na hindi sila papel na tigre dahil sila ay oso. Isipin mo, sa gitna ng digmaan na libo-libong nawawala sa Russia bawat linggo, nagtatalo pa rin ang mga opisyal tungkol sa pagiging papel na tigre o oso. Hindi lang ako ang nabigla, pati mga opisyal ng NATO. Pakinggan mo.
2 araw na ang nakaraan, nabanggit niya ang Russia. Tinawag niya itong papel na tigre, tapos buong araw pinabulaanan ng mga Ruso, sinasabi na hindi sila papel na tigre kundi oso. Hoy, kung ikaw ay isang oso, mapapansin ka ng lahat kaya hindi mo na kailangang ipaliwanag yon. Kaya malamang hindi sila ganun. Malamang tama ang presidente at tinamaan niya ang isang sensitibong bahagi sa Kremlin at posibleng hanggang sa pinakamataas na antas sa Kremlin.
Matapos ang United Nations General Assembly, nagmeeting din sina Pangulong Trump at Pangulong Erdogan ng Turkey ng personal. Ang pagpupulong ay ginawa sa Oval Office ng White House. Doon ay nakakuha pa tayo ng mga komento mula kay Pangulong Trump na nagsasalita tungkol sa kung gaano talaga kalala ang kalagayan ng ekonomiya ng Russia. Ito ang sinabi niya.
Hindi ko tatawagin ang sino man na paper tiger. Pero gumastos ang Russia ng milyon-milyong dolyar sa mga bomba, misil, bala at buhay. Mga buhay nila at halos wala silang nakuha na lupa. Sa tingin ko, panahon na para tumigil. Totoo yan.
Ngayon, pinakamainam gawin ay ipagpatuloy at higpitan pa ang pagpuwersa sa ekonomiya ng Rusya. Ibig sabihin, dapat nating dagdagan ang pagsisikap na putulin ang pera ng Rusya. Pilitin ang mga bansa tulad ng India, China, Brazil, Hungary at Turkey na bumibili ng langis mula sa Rusya at hindi direktang pinopondohan ang makinarya ng digmaan ni Putin. Sa katunayan, kung ititigil ng Turkey ang pagbili ng diesel mula sa Rusya, magkakaroon ng malaking problema ang Rusya dahil malaki ang ekonomiya ng Turkey at malaki ang konsumo nila ng Russian diesel. Kaya kapag napatigil ang supply ng pera, Magkakaproblema agad si Putin. Hindi umaasa si Putin na malalampasan ng ito. Kailangang harapin niya ang mga problemang darating sa susunod na taon. Kaya ito mismo ang binanggit ni Pangulong Trump habang katabi niya si Pangulong Erdogan.
Well, masasabi ko sa iyo na si Pangulong Erdogan ay lubos na iginagalang ng pareho sa kanila. Lahat ay nirerespeto si Erdogan. Talagang nirerespeto nila si Erdogan. Oh, naniniwala akong kaya niyang magdala ng malaking impluwensya kung gugustuhin niya. Ngayon siya ay neutral at gusto niya yon. Gusto ko rin bang maging neutral? Pero siya, kung makikialam, ang pinakamabuti niyang gawin ay huwag bumili ng langis at gas sa Rusya. Kung ginawa niya yon, siguradong pinakamaganda. Kilala niya si Putin gaya ko.
Naglabas lang ng nakakagulat na anunsyo ang YouTube. Nagbabayad ito ng dolyar, 64 na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita ang mga video sa iyong homepage na may mas mababa sa 1,000 views, tulad ng video na ito dito. Hindi ibig sabihin na lahat kailangan mag-umpisa ng sariling channel. Pero kung naisip mo na ring magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang tamang panahon. Araw-araw, milyon-milyong dolyar ang binabayaran ng YouTube sa mga creator at mas pinopromote na ngayon ang mga bagong at maliliit na channel. Sigurado akong marami kang tanong kung paano magsimula at palaguin ang channel mo. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung gusto mong magsimula ng channel, panoorin ang video na iyon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o card sa screen.